Sobrang yaman siguro ang may-ari. You know, pogi ng Ferrari. Nice. Pababa siya doon. Anyway guys, good afternoon sa inyong lahat. So ngayong hapon pupunta tayo ng Cavite. Tapos, nakita nyo naman sa thumbnail yung vlog natin is about groove bell. Kasi itong Rusi Adventure X natin, pinagroove ko na yung bell niya. Actually, medyo matagal-tagal na, mga isang buwan na rin nakalipas. Nung nagpa-groove bell ako, nasa seven thousand two hundred forty-nine yung odo. Ngayon, nasa eight thousand three hundred eighty-nine point nine na yung odo natin. Sasabihin ko lang sa inyo yung mga napansin ko, yung mga improvements kung meron man, yung mga bagay na advantages na meron yung pag-groove ng bell based dito sa ating actual user experience sa ating Rusi Adventure X one fifty i. Actually, matagal na rin akong gumagamit ng groove bell. Simula pa sa Rusi Gala, Rusi R F I ko, yan na sobrang tagal na ginamit ko. Sobrang tagal siyang nagserbisyo sa akin. Tapos yan, ngayon itong Rusi Adventure X one fifty i natin, nilagyan ko din siya ng groove bell. Bakit kailangan mag-groove bell? Pero ito, case to case basis lang to. Hindi sa lahat applicable, hindi sa lahat pwede mong gawin or hindi sa lahat kailangan mong gawin. Hindi, hindi para sa lahat kailangan itong gawin. Sa akin kasi, case to case basis, dahil nga nakikita ko nag, medyo nagkaroon ng warp, nagkaroon ng warping dito sa loob ng kanyang bell, yung pinag, pinagkakapitan ng lining. Yung gas-gas normal lang yun kasi kumakayod nga dyan yung lining. Pero syempre, kapag nag-warp na, ibang usapan na yun. Kasi yun na yung nakakapag-cause ng dragging, which is nung six thousand kilometers. Naramdaman ko na sa kanya na nagda-dragging na talaga. Lalo kapag ka sobrang traffic. Sobrang traffic, yung mainit ang panahon ng mga ganito. Tapos ipit sa kalsada. Pag bumababa ako ng mga three thousand to four thousand R P M, dun ko nararamdaman yung vibrate niya na nagda-dragging siya. So, napagdesisyonan ko na ipag-groove bell na to. So, naka-groove bell na siya. Ang mga bagay na yun, yun yung mga sinabi ko kanina. Yun yung mga bagay na dapat mong i-consider kung sakaling mag-iisip ka na magpapag-groove bell ka ba or hindi dito sa Rusi Adventure X mo or sa kung anumang motor meron ka. Kasi nakadepende rin yan sa inspection mo talaga kung ano yung nakita mo sa panggilid mo, kung ano yung nararamdaman mo sa panggilid mo. Pero most of the time, nagpapagroove ka ng bell dahil nagkaroon na ng dragging yung motor mo. Minsan nakukuha sa linis, minsan naman kailangan magpalit ka ng mga ibang pyesa. Pero most of the time, ang nakakasolve talaga sa dragging, itong groove bell. So, meron kanya-kanyang idea yung mga iba-ibang mekaniko about dito sa groove bell. Meron silang mga ginagamit na mga iba-ibang klase din ng thread. Kung halimbawa, ito, yung mga spline na to, iba-ibang klase ng spline. Meron silang thread type, meron silang linear type, meron naman yung with knurling, meron naman yung big spline. Kaya ito, yung ginagamit ko palagi. Ito ah, hindi naman to para makipag ano din ah, makipag-argue. Ito ay para idea lang din. Kasi based din sa aking long term experience, yung ganitong klase ng bell, yung parang yung typical na groove bell, yung pinakaunang-unang groove bell na ginawa, yung thread type, yan. Tsaka yung linear, halos wala naman pinagkaiba yan. Hindi din naman yan nakakasira ng lining as long as hindi masyadong matalim yung pagkaka-spline. At saka hindi ganun kalalim. Pag malalim na yung uka niyan, mag-uumpisa na magbiyak-biyak yung lining, especially kung stock lining, tapos malambot pa yung lining na ginamit na stock. May mga hard lining kasi na stock. Halimbawa ito, yung Rusi Adventure X one fifty i, ang stock nito hard lining to eh. Yung mga iba, yung mga G Y six, yung mga, ayan, mga iba, N MAX yan.
Mga ibang motor, yan, kadalasan ang ginagamit na lining dyan, soft compound. Kasi pag malambot yan, yung parang kahoy, nakadesign lang talaga yan para sa stock na bell. So most likely, pag magpapal-, papag-groove bell ka dyan, mas maganda, naka-lining ka na rin kasi para hindi mas mabilis maupod. Kasi yan yung sinasabi ng iba eh, na baka daw mabilis makaupod ng lining. Pero case to case basis pa rin. Depende pa rin sa paggamit mo, depende pa rin sa setup ng motor mo, depende pa rin sa kondisyon ng panggilid mo. So sa almost one month na yun na ginagamit ko tong groove bell natin sa Rusi Adventure X one fifty i. Sa loob ng almost one thousand kilometers, almost one month na ginagamit ko yan. Actually, more than one thousand kilometers na nga eh, kasi kung imamat mo yan, nasa one point one K na yung difference. So ito, sa loob ng one K na yan, unang-unang napansin ko talaga na wala na yung problema ko sa kanya sa dragging kapag ka mainit yung makina. Kapag mainit yung biyahe at saka kapag traffic. Kasi kapag ka mababa yung R P M ng takbo mo, mabagal ka. Nasa mga ten to twenty kilometers per hour yung takbo mo. Doon mo mararamdaman na parang yumayanig siya bago umabante. Which is ngayon, wala na. Sobrang eliminated na. Hindi na nangyayari. Hindi ko na nararamdaman dito sa motor ko. Kahit na ganito, ayan, kitang-kita nyo naman yung araw, silaw na silaw. Tirik na tirik dito sa atin. Wala siyang ka-dragging-dragging. Smooth na siya. Ayan. Smooth na siya. Smooth na smooth siya. Yung torque niya, ganun pa rin. Malakas pa rin ayan. Yung R P M niya, ganun pa rin. Umaabot pa rin ng mga nine thousand, nine thousand R P M na hindi siya na masyadong nahihirapan. Especially yung takbo niya, ganun pa rin naman yung performance niya. Wala naman halos nagbago. Hindi naman siya nagkaroon ng lakas na talagang nadagdagan yung lakas. Mas naging overall smooth lang siya as compared dati sa na hindi pa ako naka-groove ng nagkaka-dragging siya, nagkakaroon siya ng pag-vibrate, yung mga ganyan. Pero ngayon wala na talaga, as in smooth, smooth na siya. Kahit saan ako makarating, hindi na siya nagda-dragging. Kahit gaano kainit yung biyahe ko, hindi na siya nagva-vibrate. Kahit na ganito, yan, natirik yung araw at traffic, wala akong nararamdaman sa kanyang ganong klaseng issue.
And most of the time naman talaga, kaya lang naman din nagpapagroove para talagang talaga mawala yung lining. Pero kung pampalakas ng hatak, hindi kasi siya ganun eh. Kasi parehas pa rin naman yung bola mo, parehas pa rin yung center spring mo, parehas pa rin yung lining mo, yung bell mo lang nakagroove. Pero minsan, halimbawa na ito naman yung panggilid, nasa mama ng groove bell, may overall smoothness siya, tapos may dagdag hatak na rin kasi syempre natutuning na. Pero ngayon kasi hindi pa natin ginagawa yun, all stock pa rin tong motor ko. As in pure stock pa rin yung mga ibang parts natin aside sa groove bell. Pero ramdam ko na mas nagiging smooth siya. Ay. Yung dating response niya ng bago, bumalik siya. Ayan. Yung wala na siyang dragging, wala na siyang vibration kapag ka low R P M. Yun kasi yung tinatawag na dragging eh, yung vibration sa low R P M kapag arangkada ka pa lang. Nawala talaga yun. So bago pala ako nagpag-groove ng bell, nilinis ko muna to. Tatlong beses bago ako nag-decide. Hanggang sa nakita ko ngayon na nagkakaroon na siya ng warping. Da dati ko pa naman sinabi sa inyo na naipakita ko din sa mga iba kong vlog na nagkakaroon siya ng T N T ng warping kasi nga hard lining yung ginamit dito na stock. Ayun pala, may mga instances din sa iba-ibang motor, may mga naka-groove bell na pero ano pa din, nagda-dragging pa din. Pag ganun kasi ang nangyari sa motor mo, na naka-groove bell ka na, nagda-dragging pa din, more likely may mga ibang pyesa na papalitan, mga clutch lining, center spring, clutch spring, yung mga ganyan, yung mga flyball yan. Kadalasan yan yung mga pinapalitan kapag nagda-dragging na yung motor, kaya naka-groove bell ka na. Tapos, yan, kita nyo naman, oh, okay na okay pa rin yung hatak niya. R P M niya, hindi pa rin hirap na hirap, parehas pa din. Simula nung nag-groove bell ako, yung performance niya, mas umayon doon sa mga biyahe na kailangan kong gawin. Tapos, nai-recommend ko ba to sa lahat? Gaya ng nasabi ko kanina, hindi siya panglahatan, case to case basis siya kasi may mga tao pa rin na ayaw ng groove bell. So, pero most likely, ang pinakamadaling sol- solusyon talaga kapag magda-dragging na yung motor mo, pag nararamdaman mong nagbabibrate na siya pagka low R P M, habang paarangkada, magkakaroon siya ng vibration or nanginginig tong handlebar, or nararamdam ka sa kanya ng parang kumakalampag yung ilalim kapag ka nag-aarangkada sa low R P M, especially pag mga traffic or galing kang hinto. Yan, yan yung mga nire-recommend ko na mag-groove bell. Pero kung sakali naman na okay pa yung motor niyo, huwag niyo muna galawin, okay na yan.
Kung may maintenance nyo, tignan nyo na lang palagi yung mga panggilid. Every three thousand to five thousand kilometers. Mostly mga ano yan, three months or three change oil. Kada three change oil, dapat nasisilip yung panggilid para nakikita mo kung may mga palitin na. At saka gaya na nakita ko nga, di ba? Sa ganun paraan ko rin nakita na nagwa-warp yung kanyang bell sa loob, yung kinakapitan line, ng lining. So bakit nga ba nagkakadragging kapag ganun? Kasi kapag hindi na pantay yung kinakalapat, yung pagkalapat ng clutch lining doon sa bell, o yung pagkapit ng bell doon sa clutch lining, yung paglapat nilang dalawa sa isa't isa, hindi na masyadong makapit o hindi pantay, yun yung nakaka-, nakakapag-cause ng vibration. Yun yung nakakapag-cause ng dragging na tinatawag. Tapos, eto, hindi ko pa nabubuksan yung panggilid simula nung kinabitan ko yun ng groove bell. Kinabit natin yung groove bell. Hindi ko pa nabubuksan yung panggilid kasi nakakadalawang change oil pa lang ako. So, pangatlong change oil sa susunod. Sa mga susunod na vlog, papakita ko sa inyo. Tapos, papakita ko din yung kung ano yung ano, mga pwede pa natin ilagay dito sa panggilid. Bukod doon sa mga nasabi ko sa mga nakaraang vlog na gagamitin din natin mismo dito. I-apply din natin mismo dito sa ating motor. Tapos, idadaan din natin sa mga subok-subok or research and development na para masubukan natin talaga yung mga recommendation ko sa inyo. Hindi kagaya nito na may mga idea-idea na tayo. Sa ngayon, may mga idea na tayo, pero sa mga susunod, gagawa natin yan ng actual user experience. Gagawin natin actual usage. Gagamitin mismo natin yung mga nire-recommend ko sa inyo. Sa ngayon, itong groove bell yan, okay na siya. Nagagamit ko na siya ng maayos. Wala naman problema. Napakiramdaman ko din kung nagkakaroon siya ng mga disadvantage, pero as of now, wala. Wala naman ako sa kanya nakikitang disadvantage. Puro advantages, especially mas naging smooth talaga siya. Kapag ka low R P M, nawawala na yung dragging. Tapos kapag ka mabilis na siya, yun, mas, mas, mas smooth siya pag mas mabilis. Kumbaga pag halimbawa, umabot na ako ng mga nine thousand, eight thousand R P M na takbo, mas smooth na siya. Hindi na siya yung parang may nanginginig. Tapos yung parang biglang nag-sliding kapag ka mainit. Yung pa pala, yung sliding kapag mainit, yung parang may piga ka na, uma-R P M siya pero hindi siya yung kapit na kapit. Gaya nito, yun, gaya niya, no? Diba yung kapit na kapit yun, ramdam na ramdam ko yung kapit niyan. Yung dati kasi pag sobrang init, parang nababawasan yung kapit niya. Ngayon, hindi na. Hindi na ganun. Sa loob ng isang buwan ko siyang ginagamit sa mga pang-araw-araw na biyahe kong malalayo, na fifty to two hundred kilometers a day. Yung mga ganyan. Na Sari-saring daan yung nalalampasan ko, sari-saring daan yung mga nadadaanan ko. Subok ko siya na okay siya. Sa ngayon talagang wala pa akong nakikita sa kanyang disadvantage. Pero sa pagbukas natin ng panggilid, no, tignan natin kung magbabago yung insight natin about dito sa groove bell.
You have to let me know. Turn this shit around, start it up the It's all you need to do.
Pero gaya nga nasabi ko, sobrang tagal ko nang gumagamit ng groove bell and wala naman ako na-experience na hindi magandang bagay tungkol dito. So yun, hanggang dito na lang yung vlog natin about sa groove bell. So sa mga susunod na vlog, bubuksan natin yung panggilid, no, gaya ng pinangako ko sa inyo. Maraming maraming salamat sa panonood and see you on the next vlog.